Hello mga mommies! For today's video, ang tuturo ko po sa inyo paano ba mag-compute or magbigay ng paracetamol base sa timbang ni baby. So kung bago pa lang kayo sa aking channel at gusto niyo po ng ganitong content, mga pedia tips, parenting tips at gabay sa pag-aalaga kay baby, don't forget to like the video, i-share niyo po at mag-subscribe po kayo sa aking channel, Dr. Pedia Mom. Tuturo ko po sa inyo paano nga mag-compute ng paracetamol dahil dapat alam niyo po ito dahil first aid ang pagbibigay ng paracetamol kapag nilalagnat si baby. Ang una niyong dapat malaman kung ano ba ang lagnat. Kailangan meron kayo laging thermometer. Kapag nagkaroon kayo ng mga anak, hindi maaaring walang thermometer sa bahay. So, ang nire-recommend kong thermometer, yung iniipit sa kilikili. Medyo hindi accurate yung baril eh. Pero pwede naman. Pero mas maganda pag sa bata, yung iniipit sa kilikili. Tapos, ang lagnat po ay 37.8 and above. Pag nasa 37.6 yan, medyo low grade yan. Yun yung tinatawag nating masinat. Yan, kaya Kapampangan, masinat-sinat yun. Mapali-pali yan, na keng Kapampangan. So, kapag umabot po ng 37.8 and above po yan, kahit mainit yung ulo, tapos hindi mainit yung mga paa, pero sa thermometer, 37.8, that's fever already. So, ang pwede natin gawin ay magbigay ng paracetamol agad. So, yung mga ibang mommies kasi, no, nagtataka sila, bakit hindi na lang daw sundan yung box? Pwede niyo pong gawin yun. Ang problem kasi, pag matimbang si baby, kunwari, 1 year old siya, tapos 15 kilogram pala siya. So, ang nasa box, kung susundan niyan, baka ang ibigay lang sa inyo is hindi siya tugma base dun sa timbang. Magiging underdose siya. Kaya dun tayo nagkakaroon ng problem, kaya hindi bumababa yung timbang ni baby. Another problem, bakit hindi bumababa yung lagnat niya, baka yung preparation na gamit po ninyo ay iba. Yung ibang mga paracetamol box or yung mga stock na available, magkakaiba po yan. Tatlo po kasi yung stock na available. So, papakita ko po sa inyo. Okay, like for example, itong paracetamol na to, no? Don't mind the brand kasi hindi po ako nagpo-promote ng brand dito. Iba-iba po yung mga stocks na available per brand din. Like for example, itong paracetamol na to, meron siyang 120 mg per 5. Meron din namang iba-ibang preparation to, no? So, kunwari ito, 120 mg per 5. And then, yung alam nyo po palang binibigay kay baby, na yung nakasanayan nyo is, like for example, 2 ml. Pero pag kinompute nyo po siya, Depende dito sa preparation, underdose pala siya. So, kailangan malaman nyo din ano ba yung preparation na binibigay nyo kay baby. Ang sinasabi dito ay para siya sa 2 to 6 years old. Pwede naman dahil medyo yung timbang nila is nasa more than 12 kilogram na yung mga babies na 2 to 6 years old yung edad nila. So, hindi po kami nagbabase sa edad. Para po kasi itong box na to, para po to sa mommy. Kasi di ba over the counter lang po ito, so hindi naman kayo nagko-compute. Kaya ito, tinuturo ko na. Itong nandito sa box, kuwari like for example, 1 to 2 years old, pwede kayo magbigay ng 5 ml. Pero kapag yung box or yung paracetamol na available sa yung first aid kit ay meron 250 mg per 5 ml. Usually, ang 1-year-old na may 10 kg, ang binibigay po doon 2 ml. So, medyo magulo pa, no? Kaya nga ituturo ko sa inyo. So, okay, isa-isahin natin. Mauna yung drops. Kasi yung drops po ay merong 100 mg per ml. Yung next na preparation na available, itong 120 mg per 5 ml. And yung next na preparation na available, yung 250 mg per 5 ml. Again, hindi po tayo magbabase sa edad, magbabase po tayo sa timbang. Yung infant, ang usually na ginagamit natin dyan ay drops. Okay? 100 mg per ml. So, let's start. Kuha po kayo ng calculator at saka papel at ballpen para makasunod po kayo. Okay, please bear with me sa sulat ko dahil gagawin ko yung best ko <laughs> para maintindihan niyo yung sulat ko kasi inamin ko, pangit po yung sulat ko. Anyway, ayun nga, meron tayong tatlong preparation. Paracetamol 100 mg per ml. Ito po yung drops. Ito yung ginagamit natin sa mga 1-year-old below. Ito namang dalawang to, ito yung mga syrup. Meron tayong 250 mg per 5 ml at meron tayong 120 mg per 5 ml. Usually ako ginagamit ko to. Pero pag matimbang yung baby, ito yung ginagamit natin. So, depende po yan sa availability ng drugstore or yung piniprescribe po ng inyong mga doktor. So, mauna tayo sa 1-year-old and below. Ang ating formula dyan, ay, wala na akong tinta. Ano ba yan? Ang pinaka-formula po dyan ay timbang or weight times 10. Yung pong 10, constant po yan. Yan po yung recommended dose, yung therapeutic dose na tinatawag natin. Pwedeng hanggang 15, pero for the purpose of educating you mommies, 10 na lang yung gagamitin natin. Kasi yan po yung pinaka-safe, yan yung minimum or required dose na matatanggap ni baby per weight. Okay? So, weight times 10, divide preparation.
So, ang panggagalingan niyan, itong mga preparation na nasa box. Okay, itong weight, kilogram po yan, in kilogram. Okay, so sana nakikita po ninyo dahil nawalan po ako ng marker. So let's say for example, ang 5-month-old, meron siyang 6 kilogram. So paano natin i-compute gamit ang preparation ng 100 mg per ml, ilang ml ang ibibigay natin? So 6 kilogram, wala nang convert-convert, no? O, times 10, times yung preparation na 100 mg per ml, times 1 divide 100. So, just do the math, no? Yung tinatawag nating i-reciprocate mo. Nakalimutan ko na paano yan, pero basta ibabalik rin mo lang yan. Kasi di ba 100 divide by 1, di ba, ibabalik mo lang na 1, magiging 1 ito, tapos yung sa baba 100. Kaya siya ganyan. So, 6 times 10 times 1 divide 100, or yung shortcut nun, 6 times 10 divide 100. Ang sagot po dyan, so kuha tayo ng calculator. 6 times 10 times 1 divide 100. So, that's 0.6 ml. Ang ibibigay po ninyo, ang ibibigay ninyo sa isang batang may 6 kg, gamit itong 100 mg per ml or yung drops ay 0.6 ml, di ba? Every 4 hours po yan for fever. So, kung 3 kg si baby, that's 0.3. Kung 4 kg si baby, that's 0.4. Kung 8 kg si baby, anong sagot? Yes, it's 8. So, let's check natin ulit, no? 8 times 10 times 1 divide 100. O, diba? Ang shortcut is divide nyo lang ng 10, okay? Para makuha mo yung ml na ibibigay nyo kay baby. 10 kg siya, anong sagot? 10 divide 10, it's 1. 1 ml. Paano pag 1 year old and above na si baby? So, ang gagamitin na natin, usually ang ginagamit ko ito. Kasi para 2 ml lang. Paano pag ito yung ginamit? Mas malaki. No? O, tingnan muna natin. 1 year old. Ang 1 year old, usually meron yung timbang na 10 kilogram. So, using the formula, so weight, 10 kilogram times 10, yung therapeutic dose, times mo ng yung preparation, yung 5, mapupunta yan sa taas, divide mo ng 250. Okay? Just do the math. Huwag na natin lalagay yung kilogram, yung mga units na yan, magugulo lang tayo dahil hindi naman tayo wala naman tayo sa academe. So, let's do Calculate na natin 10 times 10 times 5, divide mo ng 250. So, ang ibibigay mo sa 10 kilogram na bata ay 2 ml. And that's every 4 hours. O, i-compare naman natin yung pagbibigay ng 120 mg per 5 ml. O, again, 10 kilogram. Diba? So, gamit ang formula, that's 10. Okay, pakita natin. That's 10 times 10 again, yung therapeutic dose, times yung preparation, lalagay natin dito, yung 5, lalagay natin sa taas, itong 120, lalagay natin sa baba. So, ilang ml yung ibibigay mo gamit itong preparation na to. 10 times 10 times 5, divide mo ng 120, it's 4 ml. So, doble, di ba? Oh. So, tingnan nyo, magkaiba. Kasi nga, iba yung preparation niyan. Diba? So, kapag ang gamit nyo ay 250 mg per 5 ml, same yung weight niya, 2 ml. Kapag naman 120 mg per 5 ml, yung weight niya is 10 kg din, mas malaki. Kaya ito lang yung binibigay ko kasi medyo magsasawa na siya dyan kung 4 ml yung ibibigay nyo. Kaya itong 120 mg per 5 ml, kung makikita nyo, dito sa box, kung makikita nyo dyan, ang sabi, pag 1 to 2 years, ay, tama ba? Kapag 1 to 2 years old, ang ibigay po ninyo ay, ba't di nakikita masyado? Is nasa 5 ml. No? So, kapag 5 ml ang binigay nyo na gamit ito, posible siyang ma-overdose. Okay? Kaya, kailangan mahalaga na pwede nyo sundan yung box. Importante na nakita nyo yung preparation. So, another example, no, para hindi kayo malito again. O, kunwari, mga 5 years old, meron tayong 20 kilogram na 5 years old, no? 20 kilogram. Gamit ang 250 per 5. So, that's 20 times yung 10, constant po yan, times 5 over 250 ulit. Kasi yan yung preparation, ha? So, let's see, 20 times 5, ay, mali. 20 times 10 times 5 divide 250. Ilang ml ang ibibigay? 4 ml. Okay? O, gamit naman ng 120 mg per 5 ml, that's 20 kilogram. Gamit niya ang 120 mg per 5 ml. Sandali. <laughs> Okay. So, using the formula, we have 20 kilogram times 10, yung therapeutic dose again, times preparation, yung 5 nasa taas, yun. Tapos, 120 sa baba, ito yan. So, compute na natin, 20 times 10 times 5, divide mo ng 120. Ang tamang kuha mo sa sagot ay 8 ml. So, that's 8.3, pwede ng 8 ml. Pero kung gusto niyo 9, pwede naman. So, tingnan nyo ang difference. So, 4 ml dito sa 250 mg per 5 ml, mas malaki sa 8 ml. So, ako ang ginagawa ko na lang para mas konti yung inumin ni baby, 4 ml. Pareho lang naman sila, effectivity, nagkakaiba lang talaga sila sa preparation. So, kung ano available sa inyong mga drugstore at kung ano yung nireseta sa inyo ng doctor nyo. At again, inuulit ko, pwede nyo pong sundan yung nasa box katulad nito dahil tama naman din yung computation nyo dito. So, pag hindi lang kayo sigurado, pag dun sa edad niya. Yun, sana naliwanagan po kayo sa computation ng paracetamol. Yung mga mommies na nagtatanong kung pwede daw ba yan sa ibang mga gamot, hindi po dahil iba pong therapeutic dose yon. Iba po yung computation para doon. Kasi meron po pong iba-iba yan. May MK day, may MK dose, may recommended dose, iba-iba yung ginagamit namin formula doon. So, kaya ko tinuro ito dahil nga may mga parents na nagbibigay sila ng paracetamol pero nagiging underdose siya dahil akala nila same lang yung 120 mg per 5 ml tsaka yung 250 mg per 5 ml. Usually, dun sila nagkakatalo. So, kung ang pwede niyong gawin, pwede, di ba, pwede niyong i-follow yung nasa box. After nun, pwede niyo siyang i-check using the formula that I discussed with you guys. So, pwede niyo pong i-check yon kung yung ibibigay niyong dose sa kanya base dun sa instruction na nandito ay pasok po yan or yun po yung na-compute nyong ml or dose na bibigay kay baby. Okay? So, sana ay nakatulong po sa inyo to. Huwag po kayong makakalimot na mag-like, mag-comment, at i-share itong video na to para makatulong din sa ibang mga mommies. Yun lang. Thank you.